Oy, Gingging!
Oh, malilipat to.
Si Gingging na ba to?
Rescue na eh.
Oo nga eh.
Na-rescue na eh.
Nasapak lang eh.
<laughs> Palabas na eh.
Nasa lang eh.
Eh, nasa pak, nabalik sa loob.
Sandali! Sandali!
Ay, mahabol pa.
Lola Tinidora!
Sandali!
Asa na? Asa na kayo?
Ano na?
Where you na?
Namiss ko yung goons na nagsigaw ng sigaw eh. Gingging!
Opa!
Ano na nangyari?
Eh, nasakay po ako.
Sinakay ka din?
Ando ba si ate? Sandali, bakit? Oy, sandali! Saan ba?
Andun! Sinakay dyan!
Doon nakasakay?
Oo!
Eh, ba't bumaba pa ako?
<laughs> Doon ka na ba nakasakay kanina?
Oo, sabi uwi na daw eh.
Nandun si kapatid mo.
Nandun si ate.
Oo, ayan. Paalis na naman.
Habulin ko.
Hindi mo na abutin yan.
Ang bilis, Ging!
Layo.
Opo.
Nihingal ka, Ging.
Konti lang po. Mga kaibigan, madugo po ang nangyari. Natatandaan ko at kitang-kita ko yung isang goons, pagpalo ni Tinidora, parang nagbukol sa ulo. Pero mga kaibigan, muntik na pong makuha si Ate Nidora. Maraming tumulong, mga kwandot na bangkay. Dalawang Rogelio ang tumulong sa amin, pati si Divina, nakipagbakbaka na. Ngunit ang hindi inaasahan, mga kaibigan, lumalabas na si ate, sinuntok ni Tinidora. Ayun, nakuha uli siya. Pero mga kaibigan, mukhang nalalapit na at makukuha na rin si ate. Kaya abangan niyo po. Ha? Ang sarap ng action. <laughs> Sana bukas may action uli. <laughs> Init, di ba?
<laughs> Sa gitna ka ng kalsada, di ba?
Opo, pero mga kaibigan, paganda ng paganda ng paganda, basta nandito si Pretty Gingging.
Thank you, Ging. Okay.
Asahan niyo lang ako. Ahabulin ko yung mga tao na yon.
Lola, tara na, habulin mo. Hindi natin inabol!
Habulin.